Ayan guys, adi na kita Barangay Osmeña, nga kung diin ang nagtrending uh, kalsada kay may luho, yan inagihan naton. Kasi kagabi guys, biyahe ako tikang ha Tacloban, to Catbalogan, dik maaram nga parang sarabot nga may dinhi kay naka, nakaturog ako kay tikang pasiba mong travel. And then pag abot ko balay, angon sang kay nagsend video regarding this one nga may luhin didi. Pero yan na guys, as you can see, oh, kini may gintahuban na siring kanina mga ari nagtatrabaho, mga alas dose daw kunuhan udto. And today is Wednesday, January twenty-nine, twenty twenty-five. Ayan. Ang oras niya na guys is, wait. Ayan, two thirty-five. May umagi didi kanina nga sasakyan guys, mga taga-region nga ano, nga D P W H. Ayan, so tatagalogin na lang natin ulit para maintindihan ng iba. Ah, nandito ngayon sa ano, um, sakop na to ng Barangay Osmeña ng Hinabangan, Samar. Um, dan sa nagtrending na daanan na buta, may butas. Pero at least ngayon okay na kasi sabi ng mga nagtatrabaho dito, mga taga D P W H. Ayan, alas dose doon ng tanghali na natabunan na yan. And so far as of, ano, according to them, wala naman daw may nangyari, walang may nadisgrasya sa lugar na to. Gagamitin ko ang aking rear camera para makita ninyo. Yan, exact location talaga guys. Um, ito dito, ini didi, para Calbiga. Ang didi, Hinabangan proper. So kung tikadto ka ha Calbiga or Tacloban nga direction, you are from Catbalogan, right side. Ayan, this is my right hand, right side. Kung tikang ka naman na Tacloban, tikadi ka Catbalogan, adi ito left side. Okay? So, ayan, very clear. So, ayan. Um, kung tikang ka Catbalogan, again, after han Hinabangan, um, nga town proper, before han Barangay Osmeña nga barangay. Sakop ni Barangay Osmeña.
<clears throat> Ayan guys, tikadto ito may Calbiga. And that one nga right side. Amo ito an luho nga nagtrending kagabi. Ito nga way tikadto ito ha Tacloban, ito Calbiga, southward. This one right here, um tikadto ni Catbalogan, northbound, northward. And ato dito ang Bungtuhan uh, na Hinabangan. And this one right here, before pa umabot mismo ang barangay han Osmeña. Okay, very clear na? Oh, yeah. Ayan, napansin ko guys, meron ditong kilometrahe. Ayan. ten kilometers before Calbiga. Ayan, so yan ang location. And trivia guys, um, according to my friend na ano, actually kabrad ko yan sa ano, Alpha Phi Omega. Um, parang trainer din siya ng ano, ng driving. Pag once daw ang kilometrahe nasa right side mo, um, papalayo ka ng Manila. Pero kung nagbibiyahe ka, nasa kaliwa ang kilometrahe, meaning papalapit ka na ng Manila. So meaning, ito ngayon, if you are facing Calbiga, nasa kanan siya. So meaning, papunta na yan ng Calbiga. And if you are going north, nasa kaliwa siya, meaning papalapit ka na, mga northward ang ano mo, ang direction mo. Ayan, di ba? Tama? Tama, mali?
Shout out ngayon guys kan Joma Sulakad, siguro Dacalios to ano. And kay Wilson, Dante and Erwin ng Zamboanga, mga Chabacano. Yan, maraming salamat sa panonood palagi sa aking uh, Facebook and aking YouTube channel. Muchas gracias.